Quiet. Mabuhay! Ngayong araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang kahulugan, pamamaraan, pamantayan ng pagsusulit. Simulan natin ito sa isang panalangin. Panginoon, salamat po sa oras na ito. Salamat po sa karunungan at kaalaman. Sa pagbabahagi ng araling ito, Panginoon, gabayan mo po ako. Itimo mo sa isip at puso na nakikinig ang bawat mahalagang aral sa paksang ito upang magamit sa susunod na aralin. Salamat, Panginoon, ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Mahalaga ang ugnayang guro at mag-aaral. Ang guro bilang tagapagturo at tagagabay at mag-aaral na handang makinig at matuto. Kaakibat ng pagtuturuan ay ang pagkaalam, pag-alam, pagkumusta sa resulta kung may naunawaan ang nakikinig mula sa nagsasalita na nagbabahagi ng kaalaman at higit sa lahat ay meron bang kakintalang naiwan. Ano ba ang kahulugan ng pagsusulit? Ayon kay Brown, 1991, ang pagsusulit ay sistematikong paraan ng pagsukat ng kakayahan ng isang individual. Mula sa Wikipedia, ang pagsusulit o eksaminasyon ay pagtataya na naglalayong sukatin ang kaalaman, kasanayan, kakayahan, kalakasan ng katawan kasama dyan. Kung kaya ba ng pangangatawan, lalo na sa mga pagsusulit sa physical education. Pagkamarapat sa iba pang paksa, ibig sabihin ay hindi siya nananatili doon sa paksa na yun. Mas lumalawak pa ba o le-level up pa ba? Halimbawa daw ay ang pinaniniwalaan. Hindi siya nakakulong lang doon sa paniniwala na meron siya. Halimbawa dyan ay ang relihiyon. Bukas ba ang kanyang pag-iisip tungkol dyan? Ano ba ang kanyang natututunan? Yan ay tungkol lahat sa nagsusulit. Pagsasagawa ng pagsusulit. Ang pagsusulit daw ay maaaring pangasiwaan ng pasalita o yung tinatawag na oral test. Pwede rin naman dictation. Ang pagsusulit ay pwede din sa papel. Yun talaga yung pinakakadalasang ginagawa sa papel. Pwede rin naman sa computer kung saan naka-ready na, nakahanda na siya at mabilis na makukuha ang resulta. O sa isang limitadong lugar na nangangailangan ng mga pisikal na pagganap. Mga kasanayan ng nagsusulit, halimbawa kailangan niyang sumayaw, kailangan niyang mag-drive, o kung anong kailangang pisikal na gawain. So, merong partikular na lugar kung saan sila pupwesto. Ang mga pagsusulit ay nagkakaiba rin sa estilo. Pag sinabi nating estilo, pamamaraan, hirap at mga pangangailangan.
Ano yung halimbawa dyan? Halimbawa dyan ay yung nakasarado ang aklat. Pwede nakasarado ang aklat, pwede rin namang nakabukas. Kapag nakasarado ang aklat, ang nagsusulit kadalasan ay kailangang umasa sa kanyang memorya kung ano ang mga naiwan dyan sa oras ng talakayan upang makasagot sa mga partikular na item. Pangalawa ay nakabukas ang aklat. Ang nagsusulit ay maaaring gumamit ng isa o marami pang karagdagang kasangkapan. Tulad ng sangguniang aklat, may oras lamang yan syempre. O kalkulador o calculator para mapabilis ang iyong pagkukompute sa pagsagot sa isang item. Merong formal at di formal na pagsusulit. Pag di formal ang pagsusulit, yaong may mga gumagabay at maaaring wala siyang gradong ibibigay. Halimbawa, yung simpleng pagbabasa ng bata na pinangangasiwaan ng kanyang mga magulang, paano niya binibigyan ng pagsusulit yung kanyang anak na malalaman niya na yung bata ay unti-unti nang natututong bumasa. Pwede rin naman yung alternatibong pagtataya. Sa alternatibong pagtataya, gumagamit ng mga rubrics bilang pamantayan sa pagkuha ng grado. Halimbawa, yung mga paglikha ng tula, awit, comics, dula, talumpati, at binibigyan sila ng sapat na panahon para doon. Ano ba ang layunin ng mga alternatibong pagtataya? Para makita ang aktwal na pagsulong ng mag-aaral. Makikita mo siya kung papaano siya lumikha ng sarili niya. Pati ang paraan ng kanyang pagsasalita. Pangalawa ay ang formal naman na pagsusulit. Kadalasan, eto na yon, lapis at papel. Ito yung ibinibigay talaga na pare-parehong test. So, ang mga halimbawa niyan ay mga eksaminasyon na pinangangasiwaan ng guro sa klase. So, papaano ba nagbibigay ng mga eksaminasyon ang guro? Nakadepende yan sa grado na kanyang hinahawakan. Kung elementarya o sekundarya o tersarya. Nakadepende sa guro. Meron din mga pagsusulit ng IQ test na pinangangasiwaan ng mga psikologo, mga psychologist sa isang klinika. Diba? May mga paaralan ngayon na pag nagbibigay ng pagsusulit, halimbawa na aplikasyon ng isang guro sa isang paaralan, ay meron silang tinatawag na IQ test, yung psychometric test.
Ang kadalasang resulta daw ng formal na pagsusulit ay nakagrado o nakatest score. Ang grado ay maaaring ipakahulugan na may pagsasaalang-alang sa pamantayan. Pag sinabi nating pagsasaalang-alang, nakabase sila doon sa pamantayan o uliran. So kung ang isang bata ang nakakuha ng may pinakamataas na grado, alam na sa buong klase o sa paaralan, buong paaralan na siya talaga ang nangunguna kasi may pamantayang sinusunod. So makikilala siya bilang uliran o yung pareho. Nakabase sa pamantayan o siya yung uliran tinitingnan na pinakamahusay sa ganong asignatura. Okay? Ang pamantayan ay maaaring buuin ng malaya o sa pamamagitan ng estadistikang pagsusuri sa malaking bilang ng mga kalahok. Ano ang ibig sabihin nun? Ang nakapamantayang pagsusulit ay anumang pagsusulit na pinangangasiwaan at binibigyang grado sa di nagbabagong paraan. Ibig sabihin, nananatili sila doon standard upang matiyak ang kakayahang makapagtanggol sa legal na paraan, lalo na kung may hinahabol siya na decree, di ba? So, ang mga nakapamantayang pagsusulit ay madalas ginagamit yan sa edukasyon. Siyempre, malawak ang pagsusulit. Maraming kumukuha ng mga pagsusulit at ang pinaka sa lahat, ang pamantayan ay para sa edukasyon, mga sertipikong propesyonal, di ba? Uunahin na natin ang pagsusulit para sa mga guro. Talagang pinaghihirapan yan. At merong pamantayang sinusunod dyan. Di ba? Meron silang percentage sa bawat pagsusulit. Diba? May general education, may professional education, at meron din tinatawag na majorship. Kung ano yung mini-major na subject ng isang guro. Okay? O ano pa? Mga sertipikong profesional, kung ano ang napili mong larangan, ba? Kung engineer o kung ano pa man, napakarami. Psikolohiya, o halimbawa niyan, yung mga militar at iba pa, marami pa. So, gumagamit yan ng pamantayan o nakapamantayang pagsusulit. Dumako naman tayo sa mga di nakapamantayan. Okay? Ang mga di nakapamantayang pagsusulit ay karaniwang sunod-sunuran sa saklaw o yung abot at ayos, nagbabago sa kahirapan at kahalagahan.
Ang ayos at hirap ng pagsusulit na ito ay hindi gaanong hinahalaw o ginagamit ng ibang tagapagturo o institusyon. Ibig sabihin, konti lang. Sapagkat ang mga pagsusulit na ito ay karaniwang binuo lamang ng mga individual na pagtuturo doon sa partikular na tinuturuan niya o sa subject na yon. O, ito rin daw ay maaaring gamitin sa pag-alam ng antas ng kasanayan ng mga mag-aaral. Anong dahilan? Para udyukin ang mga mag-aaral at para mabigyan pa ng tugon ang mga mag-aaral. Ibig sabihin, udyukin pa na mag-aral silang mabuti. Okay. Sa ilang pagkakataon daw, maaaring bumuo ang mga guro ng di nakapamantayang pagsusulit, katulad sa saklaw, ayos at kahirapan ng nakapamantayang pagsusulit. Ano ang layunin? Ihanda ang mga mag-aaral sa darating na mataas na antas. So magsisimula muna sila sa mga di nakapamantayang pagsusulit para sa kahandaan papunta doon sa nakapamantayang pagsusulit. Okay? Ang kadalasang tagpuan kung saan pinangangasiwaan daw ang mga di nakapamantayang pagsusulit ay lubhang magkakaiba-iba. Ibig sabihin, iba-iba sila ng setup. Karaniwang pinamamahala ang haba ng panahon ng klase. So, bahala na ang guro o kung sino ang namamahala doon. Ang tagapagturo sa klase halimbawa ay nangasiwa ng lingguhang batayang pagsusulit. So, kung ginusto ng guro na lingguhan ang pamamaraan niya, yun ang susundin. O kaya naman dalawang beses sa isang semestre. So, iba-iba nga, di ba? Nakadepende nga kasi yun. Ang haba ng bawat pagsusulit ay maaaring tumagal ng buong klase. Depende sa patakaran ng tagapagturo o institusyon. Ang pagsusulit naman talaga, dahil tayo ay nakapokus sa edukasyon, ang pagsusulit naman talaga ay nakadepende talaga yan sa level ng mag-aaral. Kung elementarya, nakabase sa meron silang tinatawag na first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter, ganun din sa sekundarya. So, pagdating naman ng tersarya, nag-iiba na. May tatlong beses lang yung tinatawag na major na pagsusulit at meron namang tinatawag na nakadepende sa nagtuturo o sa propesor.
Okay? Nakadepende sa patakaran ng tagapagturo o ng institusyon din. Kasi katulad ngayon sa kasalukuyang tinuturuan ko, ay meron kaming sinusunod na major na exam na tinatawag, yung pre-final. Kailangan yun sabay-sabay ang pagkuha ng pagsusulit, kinakailangan. Okay? Uulitin ko lang, ang haba ng bawat pagsusulit ay maaaring tumagal, depende sa subject din at depende sa nagtuturo. Pwedeng isang buong oras o kung ilang oras ba ang iyong klase. Nakadepende yon sa nagbabantay at ng iyong guro. Okay. Salamat sa Panginoon. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video, mga uri naman ng pagsusulit. Paalam!